Hi guys! Magandang araw po sa lahat. This is Boy Astig once again. And to this video po ay pupunta kami ng Kabankalan City. Umaga pa lang kami gumising, mga 4 AM ng umaga, kasi pupunta kami ng palengke at mamamalengke kami ngayon kasi magtitinda muli kami ng barbecue. Alright, so coming na po kami Kabankalan City, Boy Astig in the house once again. Alright, so malapit na kami sa kanilang palengke. Ayan, so hinihinay lang po tayo. Alright, so andito na po kami sa kanilang merkado. Ayan po yung maganda kong misis. Alright, so nakikita ninyo ang daming manok at baboy. Ayan, so mabilis siyang namili kasi kapag tinanghali tayo, ang init. Shoutout sa iyo, kuya. Ayan, so makikita ninyo hindi pa masyadong maraming tao. Kasi 4 AM pa lang ito ng umaga. Ayan, so shout out sa may-ari. Siya pa yung bumalot ng aming binili. Ang bait mo naman, Ludes. Alright. So sa gustong bumili para, yan po ang aking misis. Sa gustong bumili, pumunta na kayo sa bahay ni Boy Astig kasi uuwi na kami ngayon at ihanda na namin yung aming paninda. So once again, thank you for watching. Like and share kay Boy Astig. Bye-bye!